Maraming mga relasyon ang nasisira ng hindi dahil sa hindi kayo meant to be, kundi dahil ayaw ninyong harapin o tanggapin ang mga brutal na katotohanan na kailangan ninyong malaman. So ito yung mga katotohanang hindi itinuro sa mga pelikula, hindi itinuro sa eskwelahan, kundi ito yung mga natututunan lang kapag naranasan na. So hindi, hindi mo rin ito makikita sa mga fairy tales, di ba? Pero kung gusto mong magtagal ang inyong relasyon, kung gusto mong maging emotionally mature, eh, at kung ayaw mong paulit-ulit kang uh, nasasaktan, ay uh, ito ang katotohanan na kailangan mong tanggapin. Kaya mag-disclaimer po muna tayo, ang video na ito ay para sa edukasyon, self-awareness at relationship clarity lamang. Hindi ito kapalit ng professional therapy, counseling, or legal advice. Kung nakakaranas ka ng abuse, manipulation, o extreme emotional distress, humingi ng tulong sa tamang professional. And welcome or welcome back to my channel. Ako po muli si Lorelli, ang inyong Ate Lors. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay yung talagang mga brutal na katotohanan uh, tungkol sa relasyon. Ano ba talaga ang katotohanan sa likod ng relasyon? Oo, alam natin na bawat relasyon ay iba-iba, iba-iba ng sitwasyon, iba-iba ng level, pero meron tayong pag-uusapan na halos nag-a-apply sa karamihan at, at ito ay base sa mga pagsasaliksik at pag-aaral sa psychology. Pag-uusapan natin sa video na ito ang mga brutal na katotohanan kapag ikaw ay nasa isang relasyon. Kung palagi kang napapagod sa relasyon nyo, palagi kang nalilito, o meron kang feeling na parang may kulang or na, na, parang there's something na wrong or parang lost, yung parang feeling ng lost uh, sa relasyon ninyo. Sa video na ito ay bibigyan natin ng linaw yan, okay? Para magkaroon ng clarity at ng emotional maturity na kailangan mo. Simulan na natin. Ayan, yung number one, love is not enough. Ito, yung mga matured na, yung may mga edad na, alam naman na talaga yan. Kaya nga yung mga kabataan dyan, kung mapapansin ninyo, bakit kaming mga magulang, naranasan ko rin yan, syempre magulang ko nun, di ba, nung bata pa ako, panay ang, uh, ang kontra sa atin kapag ka teenager tayo, tapos feeling mo, eh, meron ka ng mahal na mahal. Tapos yung mga magulang mo, parang feeling mo ang kontrabida sa buhay mo. Kasi nga, alam na namin, mga may edad, na hindi sapat ang pagmamahalan lang. Hindi kayo mabubuhay ng love lang at hindi magtatagal ang relasyon ng dahil mahal nyo ang isa't isa. Napakarami pong factors na dapat nyong pagsama-samahin para lang maging matibay ang isang relasyon. Iisa lang dyan yung love. Okay? So kung kahit na gaano mo siya kamahal, kung wala kayong uh, respeto, consistency, effort, at maturity sa inyong relasyon, ay medyo delikado po yan. So, hindi po foundation ang pag-ibig pagdating sa relasyon. Baka akala natin, lalo na mga kabataan, hindi porke mahal nyo ang isa't isa, akala nyo yan na yung pinakamatibay na foundation ng inyong relasyon, ay hindi po. Uh, love is only the feeling. The foundation is yung respect, yung effort, yung tiwala, communication, yan, at yung emotional stability. Love without this, itong mga to, eh, para kang uh, may bahay na maganda pero marupok ang inyong foundation. So yung foundation ng bahay nyo, eh, ilagay na natin ang foundation ng bahay mo ay respect, effort, trust, communication, at emotional stability. Kung yan ang pundasyon ng iyong bahay, kahit hindi yan kagandahan, pero napakatibay naman yan.
Ayan.
Yung number two natin, you can love someone but still be wrong for each other. Paano ba to? Oo, mahal mo siya, pero hindi naman kayo nararapat sa isa't isa, di ba? Mahal, nagmamahalan kayo, hindi porke mahal mo siya, ibig sabihin nasa tama ka na or compatible kayong dalawa, di ba? Kahit na nagmamahalan kayo, pero kung wala naman kayong um, uh, maturity when it comes to emotion, yung tinatawag natin na emotionally mature na kayo dapat. Kasi kung hindi kayo matured, ang hirap. Puro away yan, di ba? O pwedeng mahal nyo nga ang isa't isa, pero parehas kayong hindi marunong mag-handle ng conflict, di ba? Mahal nyo ang isa't isa, pero hindi nyo kayang ibigay yung emotional needs ng isa't isa. Pag nandyan ka na sa, rela- sa relasyon na yan, yan yung brutal na katotohanan na hindi hindi mo akalain na hindi mo pala kayang ibigay yung uh, kanyang pangangailangan when it comes to emotion. Tapos hindi mo pala kayang i-handle yung pag-aaway ninyo. Diba? Iyan yung reality sa relasyon. Ito yung number three. Babagsak na naman to sa mga kabataan. Pero meron din namang sa may mga umidad na, syempre. Pero mostly sa mga, sa mga kabataan. Ang number three natin, attraction is easy. Napakadali niyan. Pero compatibility is so hard. Mahirap yan, di ba? Aminin na natin, attraction happens instantly. Meron nga tinatawag na first impression lasts forever, mga ganyan, di ba? Pag nakita mo, ang pogi, grabe, makalaglag, ano, di ba? Napaka-pogi. Andyan na. Ang, ang, yung na-attract ka na instant. Pero, Yung compatibility, paano na? Paano mo malalaman niya, di ba? Diyan bumabagsak ang lahat kasi hindi sapat na pogi lang, hindi sapat na maganda lang, hindi sapat na cute, sweet, or mabango, di ba? Or maputi, hindi sapat na malambing lang, or marunong magpakilig. Hindi sapat yung mga bagay na yan. Yan yung mga instant na, na naramdaman mo kaagad, di ba? Na, na-attract ka kaagad. Napakadali niyan. Ma-, attraction is very easy. Pero ang pinaka-importante dyan, yung compatibility. Paano ba yan? Parehas ba kayo ng values? Di ba? Parehas ba kayo ng goal? Yung mga goals nyo, pare ito, napaka-importante nitong goals. Kung meron kayong kapartner, dapat parehas kayo ng tinatahak. Parehas kayo ng goals, di ba? Parehas ba kayo ng commitment? Yung pine-prepare nyo na commitment for the future para ma- masuportahan yung gusto nyo, yung goals nyo. Di ba? Parehas ba kayo, di ba? And of course, emotionally mature na ba kayong dalawa? So ito yung mga yan, hindi yung basta ka na lang na-attract na halos, halos, hmm, naranasan natin yan nung kabataan, di ba? Pag meron tayong crush talaga naman, naranasan ko yan nung high school, talaga naman crush ko siya ng buong high school mula first year hanggang fourth year. Tapos, maniwala kayo sa, sa hindi, naging kaklase, hindi, hindi ko siya naging kaklase, naging, uh, schoolmate ko pa siya ng college, the another four years, crush ko pa rin siya. Tapos wala, hindi naman kami nag-uusap kasi nga, crush ko lang siya, tahimik naman siya, alangan namang ako ang mag-approach, di ba? Tapos nung ano na, nag, may nagkapamilya na ako, wa-, ganyan, siguro mga fifteen years after or graduation, ganyan. So nagtatrabaho na ako nun sa, sa Dubai. Um, n-, nag-connect kami sa Facebook, naka-chat ko. During chat pa lang, hindi kami same ng values, hindi kami same ng opinion. So sabi ko sana noon pala, nalaman ko na to. Para hindi ako nagpakahirap ng buong high school ko ng apat na taon na, na inaabangan ko pa siya sa labas, makita ko lang siya, <laughs> yung mga ganun. So, yun. So, kailangan align kayo sa inyong mga goals, sa inyong mga values. Kasi kung hindi, mag-, mag, paulit-ulit lang kayong mag-aaway kasi meron kayong pag-aawayan. Okay, yung number four, hindi responsable yung partner ninyo na gamutin kung ano man yung nakaraan ninyo. Yung your partner is not responsible for healing you. Kung ano man meron ka. Hindi trabaho ng partner mo na punan o punuan yung emotional emptiness mo. Hindi niya rin problema na ayusin ang childhood trauma mo or solusyonan yung mga insecurities mo. Hindi rin na uh, nandyan ang partner mo para gamutin ang trust issue mo. Diba? That is your responsibility. Responsibility mo yan. Kasi relationship is not a therapy. Huwag niyong i-ano na pag nagkaroon ka ng karelasyon, ah, Siya na yung therapist ko. Siya na yung gagamot ng mga kakulangan ko na nararamdaman ko. Yung mga trauma ko, yung mga emotional, uh, emptiness ko, siya na ang, uh, siya na ang maggagamot niyan. Hindi ganun, di ba? Kung hindi ka healed, dadamay mo sa sugat mo na dala-dala yung partner mo. Kaya ang dapat dyan, eh, ikaw mismo ang mag-heal kung ano man yung kakulangan sa sarili mo. Ayan, yung number five natin, the person who loves less has more power. Diba? Ito yung pinaka masakit pero pinaka totoo. Kasi kung sino yung hindi masyadong attached sa relasyon, siya yung may control sa relasyon. Bakit ganon? Kasi siya yung hindi takot mawala ka. Diba? Kasi kapag, ah, hindi natatakot mawalan, hindi niya kailangang mag-overcompensate. Yung, ah, syempre, siya nga yung ano eh, siya nga yung, yung less yung pagmamahal. Uh, let's say ganito, sabihin na natin sa inyong dalawa, ikaw ang binibigay mo one hundred percent. Let's say one hundred twenty percent. Tapos siya ang binibigay twenty percent lang sa relasyon ninyong dalawa or yung pagmamahal niya. So siya yung, ah, mas powerful kasi siya yung hindi takot ano eh, mawala. Ikaw kasi takot ka na pag nag-away kayo, syempre ikaw yung, ah, susuyo. Yung mga ganun. Ikaw yung napapasunod kasi ikaw yung takot na mawala siya sa relasyon niyo or mawala siya sa'yo. Diba? Kaya nga ito yung, ah, payo lang dyan is you must never lose yourself. Diba? Never give one hundred percent to someone na hindi ka naman binibigyan ng one hundred percent. Kaya nga magtitira ka sa sarili mo. Ayan, yung number six natin, not everyone you lose is a loss. Yung hindi lahat ng nawala sa'yo or yung nang iwan sa'yo, eh, kawalan. Okay? Hindi lahat. Kasi kapag iniwan ka ng, ah, karelasyon mo, hindi ibig sabihin may kulang sa'yo. Minsan, kaya ka iniwan ay dahil hindi ka na bagay sa level niya. Or hindi na siya bagay sa level mo. Hindi lahat ng, ah, pag-alis ay, ah, rejection. Minsan, protection yan or direction, di ba? Kapag, kasi kapag may nawala, yun nga sabi nila, pag may nagsarado na pinto, may magbubukas na bago. Actually, danas na danas ko yan. Kapag ka meron nawala sa'yo, yung pumapalit ay much better. Bakit ganon? Kasi mas natuto ka na eh. Mas naging smart ka na. Alangan namang dumampot ka na naman ng isang katulad nung un-, huli mong pagkakamali. Palagi kong sinasabi to pag meron ako nakakausap, yung mga bagong ano lang, kahihiwalay lang, break up, ganyan-ganyan. Sabi ko, hintayin nyo lang yung araw na dumating yung araw na ikaw na mismo yung magpapasalamat na nagkahiwalay kayo. Kasi makikita mo napakarami palang advantages at makikita mo at masasabi mo sa sarili mo na buti pala nangyari yun. So, yun kasi yun, dumarating yun. Kahit na marami magpayo sa'yo, kahit sino pa magpayo sa'yo, hanggat wala pa yung acceptance yung araw na yun, Wala pa rin. So, ayun, mismo darating yun, natural na darating yun at masasabi mo sa sarili mo, ah, naka-move on na ako. And then, magkakaroon ka ng panibagong relasyon. Doon mo makikita na buti na lang, buti na lang pala iniwan ako nun kasi ngayon mas maganda ang lagay ko. Ang dami, ang dami ko na pong uh, kakilala na ganyan. Okay, yung number seven natin, yung mga relasyon, eh, na, nagpe-fail yan because of silence. Not because of, you know, yung, uh, yung mga sigawan, yung, yung screaming, yung mas maingay. Mas delikado po yung ano, yung tahimik. Kasi hindi, hindi away ang sumisira sa relasyon. Hindi sigawan, hindi tampuhan. Oo, nandyan yan, nakakasira. Pero ang pinakamatindi na nakakapagsira talaga ng relasyon, eh, ito na, kapag tumigil na kayo ng pag-uusap, kapag tumigil na kayo ng trying or yung pagsubok na, uh, na itry pa natin, itry pa natin. Pag tumigil na kayo dyan and you stop talking with each other, you stop caring, wala na, hindi na kayo nagki-care sa isa't isa. Tahimik na lang, di ba? You stop uh, showing uh, effort, wala na. Pag tinigil na yan lahat, at silently nyo tinigil yan, unti-unti nyong tinigil yan, unti-unti na kayong hindi nag-uusap, unti-unti na kayong walang pakialam sa isa't isa. Yan ang mas delikado. Yan talaga ang mas nakakasira ng relasyon. Yan ang pumapatay sa relasyon, yung katahimikan. Hindi yung, uh, kasi minsan, yung mga nag-aaway ng nagsisigawan pa, nagbabatuhan pa, maya-maya magkabati na rin yan eh. Pero yung tahimik na, wala na talagang pakialaman. Ayan, medyo delikado na yan. Okay? Ito, yung number eight natin, minsan, ikaw ang problema. Ito ang pinakamahirap tanggapin. Yung minsan, hindi pala yung partner mo yung toxic. Ikaw pala. 'Di ba? Minsan, ikaw pala ang hindi nag-mature. Ikaw pala yung uh, emotionally immature. Ikaw pala yung pabigat. Pero, ayaw mong tanggapin. Ang, ang real growth talaga, yung totoong matured na, emotionally matured, at totoong matured sa relasyon, siya yung nakakapagsabi na, ah, oo, may mali rin ako. Alam mo yun, hindi yung basta turo lang ng turo, ikaw yung may mali, ikaw yung may mali. Marunong kang tumanggap ng pagkakamali mo, 'di ba? Kapag ikaw ay meron nitong tinatawag na self-awareness sa relasyon ninyo, eh parang ano to, magandang uh, uh, quali- qualities ito ng isang uh, karelasyon. Parang ginto yan na marunong kang tumanggap ng uh, pagkakamali. Kahit sa trabaho, ganyan eh, di ba? Minsan yung mga boss, mali na sila pero ayaw pa rin tanggapin, di ba? Pero kung nakakita ka ng boss na kapag ka nagkamali sa harapan mo mismo or susulat sa'yo or sasabihin sa'yo, pasensya ka na, nagkamali ako, itama natin. Ba, napakasarap, di ba, na may boss na ganun. Kaysa yung mali na niya, ikaw pa yung ididiin, di ba? Okay, ito yung number nine natin, you cannot change anyone. Sila lang ang pwedeng mag, uh, magbago sa sarili nila. Hindi porke asawa mo yan, hindi porke matagal mo na yan kasama, eh, kaya mong baguhin. Di ba merong, okay lang yan, nakakita ka na ng red flags. Pero tinanggap mo pa rin, sinagot mo pa rin hanggang naging kayo. Kasi ang sa isip mo, hindi, babaguhin ko yan. Wala pong ganun. No one can change anyone. Meron yan, napaka-temporary. Maximum sa human behavior, two weeks. Halimbawa, nagbago yan, nag-usap kayo kasi ganito, meron siyang ugali na ayaw mo. Tapos ni-require mo siyang magbago. Siya naman magbabago alang-alang sa'yo. Maniwala ka, two weeks, balik yan sa dati. Unless na yung mismong tao ang magsasabi at magko-commit sa sarili niya na kailangan ko magbago para sa relasyon namin. Pwede mo silang mahalin, pwede mo silang tulungan, pwede mong ipaintindi anong mali sa ugali mo na dapat mong baguhin. Ipaintindi. Pero yung sabihin mo na kaya mo siyang baguhin ay hindi po mangyayari yung ganun. Hindi mo trabaho na ayusin ang taong ayaw ayusin ang sarili niya. So, hindi mo trabaho yun. Kung ayaw niyang ayusin sarili niya, di lalo na ikaw, hindi mo yun maaayos, di ba? Okay, yung number ten. Yung karamihan ng mga relasyon ay nagfe-fail dahil sa mga taong hindi nila alam mahalin ang sarili nila. Di ba? Ito yata yung masasabi ko na na pinaka-root ng, uh, ng uh, pagkakaroon ng uh, failure sa isang relationship. Kasi ikaw mismo, hindi mo mahal ang sarili mo. So, paano ka mamahalin ng partner mo? Ikaw mismo hindi mo mahal sarili mo, or ikaw mismo hindi mo nire-respeto yung sarili mo, di ba? Mahirap yan. Kung hindi mo alam kung gaano ka kahalaga, tatanggapin mo kahit ano na lang. Kasi ikaw mismo, hindi mo pinahahalagahan yung sarili mo eh. So, hindi mo, kung ano na lang yung binibigay sa'yo ng partner mo, pwede na yan. Okay na yan. Kasi, binaba mo yung worth mo, yung, yung halaga mo sa ganyan lang, sa pwede na yan, diba? Kung ikaw mismo. So, yung partner mo naman, diba? Okay na to, pwede na to kasi okay naman sa kanya to eh. So, mahalin mo muna yung sarili mo para mahalin ka nung partner mo. Ibigay din niya yung pagmamahal na deserve mo. Ngayon, kasi kung hindi mo mahal yung sarili mo, minsan hindi mo yan makuha sa partner mo kasi nararamdaman ng partner mo yan, nakikita niya kung ikaw nga hindi mo mahal sarili mo. Diba? Tapos mag-e-expect ka sa akin na mahalin kita ng todo. Diba? Pag hindi mo yun nakuha sa partner mo, minsan maghahanap ka sa iba.
ng validation para ma-validate lang yung worth mo, yung ginagawa mo. Ayan, kung gusto mong magtagal ang relasyon mo, ay uh, hindi sapat ang pagmamahal lang. Kailangan mong maging mature ka, maging aware ka, at uh, tanggapin mo ang katotohanan kahit masakit. Hindi ka uh, bulag-bulagan sa mga red flags at hindi ka uh, takot na itama ang iyong uh, pagkakamali at hindi ka rin takot na umalis kung kinakailangan na. Love is beautiful but only if you build it in reality, not yung uh, fantasy. Okay? So maraming maraming salamat po sa umabot hanggang dulo. Thank you so much. I hope to see you again on my next videos.